Kamakailan lang, um, sunod-sunod ng naging kaganapan sa impeachment complaint laban kay Vice Presidente Sara Duterte, di ba?
O nga eh, nariyan yung desisyon ng Korte Suprema, tapos may aksyon din ng Senado, at syempre may tugon din ng Kamara.
Tama. So ano na nga ba talaga ang um, kasalukuyang estado nito base sa ating mga batas at ano, proseso?
Sige, sige. Titignan natin yan. Yung mga pinakahuling pangyayari, lalo na yung mga legal na basehan at alam mo, yung posibleng epekto nito, um, handa ka na bang himayin natin ito ng ano, mas malaliman?
Game. Simulan natin dun sa ano, desisyon ng Korte Suprema. Hulyo twenty-five, dalawang libo dalawampu't lima yon, di ba? Ano ba exactly yung hatol nila na parang nagpatigil sa proseso sa Senado?
Ah, oo. Yun nga. Ibinasura um, basically ng Korte Suprema yung Articles of Impeachment na galing sa Kamara. May dalawang ano ah, pangunahing rason daw na lumabas sa mga ulat.
Dalawa. Ano yung mga yon?
Una, yung sinasabi nilang paglabag daw sa OneYearBar rule.
OneYearBar rule. Okay.
Oo, ito yung prinsipyo sa konstitusyon natin na um, nagsasabing hindi pwedeng mag-initiate ng higit sa isang impeachment proceeding laban sa isang opisyal within one year. Ganon.
Ah, okay. Para hindi pa ulit-ulit siguro.
Parang ganon nga, proteksyon din sa opisyal. Tapos, pangalawa, binigyan din din ng korte na kailangan daw sundin yung DueProcess.
DueProcess. Importante yan.
Oo, yung tamang proseso sa lahat ng yugto kahit sa impeachment. Kasi um, sinisigurado nito yung patas na pagtrato sa ilalim ng batas, di ba? So dahil dito sa dalawang puntos na to, sinabi ng korte, hindi na pwedeng ituloy ng Senado yung pagdidinig. Stop muna sila.
Gets, gets. So dahil nga sa ruling na yan ng Korte Suprema, ano naman yung naging kasunod na hakbang ng Senado? Kasi may botohan sila noong Agosto six eh.
Tama. Bale, bilang pagkilala daw or paggalang sa desisyon ng Korte Suprema, nagbotohan nga ang Senado. Ang resulta, i-archive muna.
I-archive. So parang itatabi muna.
Oo, itabi pansamantala yung impeachment case. Labing siyam yung pumabor, apat lang ang tumutol, tapos isa nag-abstain. So sa madaling sabi, nakapending muna siya sa Senado. Naka-archive.
Pero teka muna, hindi pa pala yun ang dulo ng kwento. Kasi bago pa man mag-archive ang Senado, may ginawa naman ng Kamara, di ba?
Exactly. Tama ka dyan. Actually, isang araw lang bago yung botohan sa Senado noong Agosto five, eh nagsampa ang Kamara ng MotionForReconsideration, yung M R.
Ah, M R sa Korte Suprema.
Oo, sa Korte Suprema mismo.
Ito yung ano formal na pakiusap nila na sana pag-aralan ulit ng korte yung desisyon nila at kung maaari, baliktarin yung naunang hatol na nagbasura sa Articles of Impeachment.
So anong status ng M R ngayon?
Pinagkokomento na ng Korte Suprema yung kampo ni V P Duterte, pati na rin yung mga original petitioners. May sampung araw sila para mag-submit ng comment. So, sa ngayon, technically, hindi pa pinal yung desisyon ng korte. Nakabitin pa kasi hinihintay pa yung resolution dito sa M R.
Hmm, interesting. So habang nag-aantay tayo ng resolution dun sa M R, ano yung um, practical na epekto nitong one-year bar rule based dun sa kasalukuyang ruling ng korte? Yung July twenty-five decision.
Well, ayon sa ruling na yon, dahil na-trigger na nga raw yung one-year bar, eh hindi pwedeng magkaroon ng ano, panibagong impeachment proceeding laban kay V P Duterte hanggang siguro mga Pebrero twenty twenty-six.
Ah, so may lock-in period na parang ganun?
Parang ganun. Pero kailangan nating i-emphasize ano, ito ay kung mananatili yung July twenty-five decision. Kasi kung sakali nga ang pagbigyan ng Korte Suprema yung M R ng Kamara at baliktarin nila yung naunang hatol, edi syempre mag-iiba yung buong sitwasyon.
Okay, malinaw yun. May um, nabanggit din yata sa sources natin na ibang perspective dito sa one-year bar rule. Parang may nabanggit na dating mahistrado.
Ah, oo. Nabanggit nga yung pananaw ni dating Justice Adolf Azcuna. Medyo technical to, pero ang punto niya, yung phrase daw sa konstitusyon na more than once within a period of one year, pwedeng i-interpret na ang bawal lang ay yung pagsisimula ng pangalawang proseso kung may isa nang nasimulan sa loob ng taon na yon.
Hmm, paano, paano yun?
Parang sinasabi niya na hindi raw nito pinagbabawal yung pag-file ng maraming reklamo basta sabay-sabay or sa iisang araw lang or bago pa man masimulan talaga yung proseso, yung initiation. Pero again, mahalagang tandaan ano, na ang interpretasyon ng kasalukuyang Korte Suprema, yung nasa July twenty-five decision, yun ang umiiral ngayon, unless mabago nga dahil sa M R.
Teka, nabanggit mo yung pagsisimula o initiation. Crucial pala yan. Paano ba natin malalaman kung kailan ba exactly nagsimula ang isang impeachment process para ma-apply yung one-year bar? May, ano ba, may batayan ba yan sa batas?
Oo, napakahalaga niyan. At dito pumapasok yung ano, yung landmark case na Francisco versus House of Representatives.
Ah, yung Francisco case. Oo.
Dito kasi nilinaw mismo ng Korte Suprema kung ano yung ibig sabihin ng initiation of impeachment.
Sabi nila, ang impeachment ay formal na initiated o nasimulan sa dalawang paraan. Una, kapag yung isang kompleto at beripikadong reklamo ay naihain sa Kamara, tapos opisyal nang nai-refer sa House Committee on Justice para umpisahan ang aksyonan.
Okay, referral sa Committee on Justice?
Oo, o kaya naman, pangalawa, kapag yung mismong articles of impeachment na, e direktang inendorso ng at least one-third ng lahat ng miyembro ng Kamara papunta na sa Senado. Dito nagiging kritikal yung eksaktong petsa, lalo na nung pag-refer sa komite para malaman kung pasok ba o hindi sa OneYearBar.
Malinaw na ngayon yung mga legal na aspeto. Um, base sa lahat ng ito, yung mga desisyon, mga hakbang ng Kamara at Senado, at itong mga legal principles na to, siguro isang mahalagang tanong para sa iyo na nakikinig. Para sa iyo, paano nga ba dapat timbangin yung pangangailangan para sa accountability ng mga opisyal natin sa pamamagitan ng impeachment versus yung kahalagahan din ng pagsunod sa mga itinakdang proseso at alituntunin tulad ng OneYearBar at syempre DueProcess?
Oo, magandang tanong yan. At gusto naming marinig mismo ang iyong pananaw dyan. Um, huwag sanang mag-atubiling ibahagi ang iyong komento o insight tungkol dito. Ano sa tingin mo?
Tama. At bilang paglalagom lang ang mabilisang recap, ang tatlong mahalagang legal na prinsipyo na ating nahimay ngayon ay, una, yung OneYearBar rule. Ito yung limitasyon sa dalas ng pagsisimula ng impeachment.
Pangalawa, DueProcess, yung karapatan sa patas at tamang prosesong legal, kahit sino ka pa.
At pangatlo, yung initiation of impeachment na tumutukoy sa kung kailan ba talaga formal na nagsisimula ang proseso ayon na rin sa definisyon ng Korte Suprema sa Francisco case.
Ayan, maraming salamat sa iyong pagsama sa ating pagsusuri ngayon. Sana may napulot ka.
At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe para lagi kang updated sa mas marami pang ganitong pagtatalakay sa mga isyung mahalaga sa ating lipunan. Hanggang sa muli!